Mga ka-rides at ka-food trip, nandito tayo ngayon sa Vigan, Ilocos Sur. Hindi lang sikat sa lumang bahay at Cobblestone Street, kundi pati na rin sa masasarap na pagkain. At ngayong gabi, samahan niyo ako tikman ang tatlong Ilocano favorites: Okoy, Vigan Empanada, at saka Sinanglaw. Tara, let's! Unahin natin ang okoy. Itong crispy at golden brown fritter na gawa sa hipon, kalabasa at munggo na sinasawsaw sa butter bago i-deep fry. Dito sa Ilocos, hindi lang siya simpleng street food. Isa siyang comfort food na bagay na bagay sa suka na may bawang at sili.
Sarap.
Sarap, crispy ng labas at malasa yung hipon at gulay sa loob. Alam nyo ba na ang okoy ay isang tradisyonal na pagkain dito sa Ilocos?
Mamaya subukan din natin yung empanada.
Susunod naman ang sikat na Vigan empanada. Akala mo isang normal na empanada lamang. Pero dito sa Vigan, iba rin ang timpla. Ang dough nito ay manipis at crispy. Gawa nga pala ito sa rice flour, guys. Ang loob nito, isang kombinasyon ng grated green papaya, toge, itlog, at longganisang Iloko.
Nag-order ako ng empanada.
Kaya ang lasa nito may konting tamis, alat, at linamnam mula sa longganisa.
Mainit-init pa. Dito yan empanadaan sa Vigan.
Tapos isawsaw mo sa suka na may sili, kaya hindi ito pwedeng hindi tikman kapag ka nandito ka sa Vigan City.
Naamoy ko na yung longganisa. Mainit. Order ako ng empanada. Init-init pa. Sarap. Parang naaamoy ko na yung longganisa. Mainit.
Pinakahuli, isang Ilocano dish na pampalakas.
Ito na uso ko.
Introducing Sinanglaw. Ito ay isang mainit na sabaw na gawa sa laman loob ng baka, tulad ng bituka at atay na niluto sa suka, luya at paminta. Kung mahilig ka sa papaitan, magugustuhan mo rin ito.
Higop tayo ng sabaw habang mainit.
Grabe, ang linamnam ng sabaw. Maasim-asim na medyo malapit sa pagkanilaga.
Sarap. Ang lasa kasi nito, sinanglaw, maasim-asim. Nilagang baka kasi ito eh. Ang mga parts niya, may mukha ng baka, karne ng baka, at yung iba, merong laman loob.
Perfect pala ito sa malamig na panahon, pagkatapos mag-inom, at pagkatapos ng isang mahabang lakaran dito sa Vigan City. Ayan ang tatlong Ilocano dishes na dapat hindi mo palampasin kapag ka nandito ka sa Vigan City. Kung mahilig ka sa crispy, go for okoy o empanada. Kung gusto mo naman na mainit at flavorful, sinanglaw ang para sa'yo.
Ay, sarap, panalo.
Ano? At sino na ang mga gustong pumunta rito para matikman itong tatlong Ilocano dishes na sinasuggest ko?
Solve ako doon. Ang sarap ng mga kinain ko. Nakagastos lang ako ng 220 pesos para sa empanada, okoy, tsaka yung sinanglaw with rice.